Hi guys! Ayan guys, kung makikita nyo ay mapakaraming tao ngayon. So kung tatanong nyo bakit maraming tao ngayon ay kaya yari kasi guys ng Ramadan. So yung mga ibang katulad kong O F W na nagtatrabaho dito, yan na siguro yung pagkakataon nila na maggagala. Normally kasi ang mga ibang lahi talaga ay hindi yan makuan, hindi yan sila halos gumagala. Pero sa pagkakataong ito, yung mga yan ay mga nakabihis pa. At ako ay pupunta lang ng A T M at magwi-withdraw tayo ng pambili natin sibuyas. So kanya-kanya silang selfie dyan. At ito nga yung park nito na madalas ko na ibinibideo ay dating parkingan lamang. At ginawa nga ito ng, par ng, ng, ayan nga, park at isa na nga nagiging pasyalan. Actually malapit lang ito sa aming barracks. Siguro lalakarin mo ito ay nasa halos sa fifteen minutes lang din siguro o ten minutes. So ang aking pupuntahan ay doon pa sa bandang dulo. O, makita nyo, ayan, no? Meron din naman mga sinusurte dito na kasama ang pamilya. Siguro nag, uh, gumagastos sila para makakuha sila ng visa. Actually, ma-, mura lang din naman ang visa dito kaso lahat sasagutin mo. Yan ang mga kwan nila, habit ng ibang lahi. Upo-upo dyan, kwentuhan, selfie-selfie. Yan. Wala kayong makikitang babae dyan. Normally, ang makikita nyong babae dito, mga Saudi na namamalimos. Lalo yan, lalo yan katatapos sa Ramadan. Lalo na sa Bengali Market, marami namamalimos na mga kondo na, na Saudi. O di ba guys, ang makita nyo? Napakaganda naman talaga nitong kwan na to, na park na to. Isa rin to sa nakaka-relax. Lalo pag Friday, marami din nagja-jogging dito, mapa Pilipino, banlahi. Pero normally, mga Pilipino ang nagja-jogging dito, lalo na yung mga masasakit na yung kasukasuhan. Sa kaya napakalaking bagay nitong park na ito. Kaso minsan nga, yung mga ibang nagtatambay dito, talagang mapakakuan sila, walang disiplina. Minsan kasi mga pinagkainan na nila ng mga ibang lahi, kahit may basurahan na hindi pa nila itapon sa tamang, sa tamang tapunan. O ayan o. Kita nyo na halos magka, magkabunggong-bunggo na sa dami ng tao. Ganyan sila tuwing tapos na Ramadan. At tawag itong araw nito ay katatapos ng Ramadan. So parang kanya, kumbaga sa ating mga Pilipino ay parang kwan, parang New Year ba? Or hindi lang New Year o Pasko. Pero dito sa kanila yan ang pinaka special day nila kasi nakaraos na nga naman sila sa isang buwan na fasting nila. Imagine nyo kung gaano katagal yun. Kung bago-bago ka, hindi mo kakayanin mag-fasting. So palibhasa simula bata at the age of ten siguro ay nag-i-start sila mag-fasting, kaya yakang-yaka na nila yan.
Doon pa ako pupunta guys sa dulo na yun. Kasi yan doon pa ang Injaz kung saan ako nagpapadala, doon din ako nagwi-withdraw. Kasi kung pupunta pa ako sa kabila, mas malalayuan ako. At nakita ko nga dito isang kasamahan ko na nakatambay din dyan na dating contractual na hawak ko sa S M C. So hindi ko na lang na-video at yumakap sa, yumakap sa akin. Siyempre, ako ay dati niyang leader. Oh, ikaw ay nagagalak din naman na makilala ka ng iyang, ng isang mong dating tauhan. Magaganda rin ang halaman dito. Ayan, makita nyo guys. Oh, ito ba, mga pormado sila. So okay guys, hanggang dito na lang ang ating video at tayo medyo malapit-lapit na at uh, bawal mag-video dun sa aking pupuntahan at doon ay punong-puno ng C C T V. Bye bye guys! Thank you for watching! Thank you! Bye bye!